BIR po, yan ang bureau, yan ang uh, um, sangay ng gobyerno, yan ang pamahalaan na yan. At ang mission nila ay uh, makakolekta ng mga buwis. Silang nag a ng ating buwis at kumukolekta ng mga buwis. At ang mga buwis na nakokolekta po nila ay ginagamit nila upang maiangat ang kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Diba? Ginagamit din for nation building diba? to uplift, to uplift the, the quality of lives of the Filipino people. Kaya tama po, magbayad po tayo ng buwis. You know, obligado tayong magbayad ng buwis at dapat nating gawin yon. At pagkatapos nating magbayad ng buwis, karapatan din nating obligahin ang mga hahawak ng mga buwis na ipinabayad natin. Tama? Pero inoobliga nila tayo, dapat talaga tayong tumupad kasi obligasyon yan, di ba? Pag obligasyon, pag sinabing obligasyon, wala kang magagawa. Kailangan mo itong gawin kasi obligasyon ito. Hindi ito pribilihiyo, ito ay obligasyon. Kaya kung obligasyon nating magbayad, karapatan din natin obligahin ang mga tatanggap at gagamit ng perang ibinabayad natin dahil hindi... Hindi madali kung paano natin kinita ang ipangbabayad natin ng buwis. At lahat po tayo ay nagbabayad ng buwis. Kung inaakala nyo, hindi naman ako nabuhis. Nagbabayad ka ng buwis. Pag gumagamit ka ng shampoo, nagbabayad ka ng buwis. Pag kumakain ka, nagbabayad ka ng buwis. ba? Diba? Sa bawat kilos natin, nagbabayad tayo ng buwis. Hindi nyo lang alam na nagbabayad kayo ng buwis. At dahil sa nagbabayad tayo ng buwis, meron tayong karapatan na tanungin din, nasan yung binayad nating buwis? Kasi misyon ng BIR, di ba po, gamitin ang mga perang yan for nation building and to uplift the lives of the Filipino people. Tama po ba? Yun ang misyon. Kaya nila tayo kinukunan ng buwis kasi yun ang kanilang misyon. Kaya pagkatapos nating magbayad ng buwis, tatanungin natin, nasa na po yung quality of life? Nasa na po yung projects? ba? Diba? Nasa na po yung tulay? Bakit po bumagsak ang tulay sa Isabela? Karapatan natin yon, Tama po ba? karapatan natin kumwestiyon at magsalita at bumoses dahil pera po natin ang ginamit doon. Kaya, lahat po tayo, obligasyon nating magbayad ng buwis dahil tayo rin naman ang makikinabang dyan. At obligasyon din ng BIR na maningil, kaya sa ayaw at sa gusto natin, kailangan nating magbayad. Kasi gagamitin nila yon to uplift the lives of the Filipino people. At pagkatapos natin magbuwis, magbayad ng buwis, tayo naman ang magtatanong, nasa na po ang binayad nating buwis? kaya maraming maraming salamat salamat po dito sa pribilehiyong makapagsalita at dito po sa plaking ito ikinagagalo ko pong tumanggap ng ganitong pagkilala na one of the top taxpayers sa aming, sa aming distrito maraming salamat po God bless you, mabuhay kayong mga people once again.